Yung brand name nila is talagang not so sweet. Hindi siya description. Hindi naman kasi lahat mahilig sa sobrang tamis, di ba?
Yung iba mas health conscious.
But at the same time, masarap pa rin dapat. Strawberry cloud, mango creme brulee, and banana walnut tart.
Alam mo yung tart? Di ba yun yung talong pag niluto mo sa itlog?
Ba yun? Torta yun.
Ay, iba ba yun? Tart talong. Parang pag-social. Shoutout sa mga Chinoys dyan. Pag tinatanong tayo na hocha bo, especially sa mga dessert, ang sagot natin is hocha bue keti.
Yung laki ng mga strawberries niya. Ito pa, puro strawberries, oh. Ito, puro mango.
Ay, hindi bago ko. Ah. <laughs> Hindi talaga siya matamis eh. Real mangoes ang gamit niya. Yung mangoes yung nagpapatamis sa kanya. The rest, hindi masyadong matamis. Para sa mga ayaw na masyadong matamis, perfect to. Try natin tong next. Grabe, real strawberries talaga gamit niya.
Wow!
Masarap yung gilid niya. Very milky, creamy. Yung strawberry yung nagpapatamis sa kanya.
Same dito. So, nababalance lang niya. Best eaten within two to three days kasi all natural siya.
Puro natural, walang halong
chemical.
Di ba minsan yung mga dessert, konting kain mo lang, umay ka na. Problema dito, mapaparami ka. Kasi nga, hindi siya ganun katamis. Actually, ito yung pinakamasarap for me, ah.
Sakto to for all occasions, especially birthdays. Ganda ng packaging and presentation. Not so sweet!
Bue keti!